Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 711 hanggang 715. Kabanata 711, si Mr. Jones ay halos may kapansanan sa oras na ito, at ang kanyang buong katawan ay nasa matinding sakit. Lahat ng lakas ng loob at lakas ay ganap na nawala. Tinitigan niya ng masama si Charlie, iniisip ang mga mahihinang napatay ang kanyang sarili. Ngayon, susunod din ba siya sa yapak ng mga mahihina, na dinurog at pinatay ng master, na hindi niya kayang labanan? Sa pag-iisip nito, si Mr. Jones ay natakot. Talagang napakalakas ng kanyang lakas. Ngunit hindi ito nangangahulugan na hindi siya natatakot sa kamatayan. Kung mas marami siyang napatay, mas pinahahalagahan niya ang buhay. Gusto niyang mabuhay, gusto niyang mamuhay ng comfortable at masigla. Kaya naman sinundan niya ang pamilya Wo, at tinulungan silang abusuhin ang mga kaaway ng pamilyang Wo. Dumating siya upang pumatay, at pagkatapos ng pagpatay, maaari siyang makipagpalitan ng malaking kayamanan mula sa pamilya Wo. Matapos ang magagandang araw ng mga nakaraang taon, pakiramdam niya ay napakasarap ng buhay. Kung mamatay siya ngayon, hindi niya ito matatanggap. Kaya, umiyak siya at sinabi kay Charlie, "Mr. Wade, hindi ko nakilala ang iyong kamahalan. Hindi ko alam na mayroon kang ganoong lakas. Hinihiling ko lang na isipin mo, na ako ay utusan lamang ng pamilya Wo, at sumusunod sa mga utos. Sa batayang ito, mangyaring iligtas ang aking buhay." Malamig na sinabi ni Charlie. Dahil lamang sa nagtatrabaho ka para sa pamilyang Wo, sa palagay ko ikaw ay nakakapuot. Sa pamamagitan nito, tinapakan ni Charlie ang kanyang kanang balikat, at ganap na inalis ang kanyang buong kanang braso. Umiyak si Mr. Jones, ngunit naiinis na sinabi ni Charlie, "Ang iba ay may tunay na sama ng loob laban sa akin. Dumating sila para patayin ako. Naiintindihan ko, ngunit wala akong sama ng loob sa iyo. Ikaw ay naparito upang patayin ako para sa pera. Hindi ka ba mas napupuot kaysa sa aking kaaway? Mr. Wade, I'm sorry." Hindi inaasahan ni Mr. Jones na gusto niyang ipagtanggol ang kanyang sarili, ngunit hindi niya intensyon na lalo pang magalit si Charlie. Ngayon ay nabasag na ang kanyang mga balikat. Mula ngayon, ang dalawang braso na ito ay parang dalawang manggas.
Maaari lamang silang madapa at magpabalik-balik sa katawan. Walang pinagkaiba sa basura. Ibinaling ni Charlie ang kanyang mukha sa sandaling ito, tumingin kay Liu Guang at sa kanyang anak na lalaki, at malamig na nagsabi. Napakayabang ninyong dalawa, nangahas pa kayong makipaglaban sa aking biyenan. Ang dalawang mayabang na si Liu Guang at ang kanyang anak, ay natakot at natulala. Alam nila na ang limang tao na inabandona ni Charlie, kahit bata pa, ay ganoon din ang mga bodyguard ng young master na si Roger, at napakalakas nila. Ngunit hindi nila pinangarap na ang grupong ito ay magiging lubhang mahina, at sila ay hindi makalaban kahit isang galaw lang kay Charlie. Ang pag-iisip tungkol dito ay nagpapanik kay Liu Ming. Mahigpit niyang idiniin ang punyal sa leeg ni Jacob, at sumigaw sa nanginginig na boses. Charlie, tumigil ka, kung hindi, papatayin ko ang biyenan mo. Sa sobrang takot ni Jacob, ay nagmadali siyang sumigaw kay Charlie. Charlie, iligtas mo ako. Charlie! Sa sandaling ito, biglang itinaas ni Liu Guang ang kanyang braso at sinampal ng malakas si Liu Ming. Bago bumalik sa katinoan si Liu Ming, natigilan siya at nagtanong. Dad, bakit mo ako sinampal? Galit na sinabi ni Liu Guang. Ikaw bastardo, maglakas loob ka na kumuha ng kutsilyo laban kay Mr. Wade. Hinahanap mo ba ang kamatayan? Magmadaling lumuhod para kay Mr. Wade. Matapos pag-alitan ang kanyang anak, tumalikod si Liu Guang, lumuhod sa lupa at agad na umiyak. Mr. Wade, kinuha ako ng pamilya Wu at ng kanyang anak. Hinayaan nila akong patayin si Mr. Orville, at pagkatapos ay umupo sa trono ni Mr. Orville. Sabi din nila na papatayin ka nila at magsalita para sa kanyang anak. Mangyaring basahin ito para sa aking kapakanan na pansamantalang pagkalito, patawarin mo ako. Si Liu Ming ay isang nabigla na binata, ngunit si Liu Guang ay hindi. Alam na alam niya na ang kasalukuyang sitwasyon ay tuluyan ng binawi ni Charlie na mag-isa. Kung makikipaglaban pa siya kay Charlie sa mga oras na ito, magiging parol talaga ang palikuran at kamatayan. Siyempre gusto niya talagang maupo sa posisyon ni Mr. Orville, pero kailangan din niya ang buhay niya. Sa makatuwid, ang pamilya Wu, ang unang pamilya ng Oris Hill, at ang Oris Hill Underground Emperor ay wala sa kanya. Gusto lang niyang mabuhay ng maayos. Kung hindi, kahit na si Charlie ay sumuko at hinayaan ang kanyang sarili na mabuhay. Malamang ay mauwi siya na parang si Mr. Jones. Kabanata 712. Itong si Mr. Jones ay isa ng walang kwentang tao. Hindi man lang siya magkakaroon ng kakayahang punasan ang kanyang puwet. Ang magkabilang balikat ay ganap na nabasag, pati na rin ang laman at mga tisyo. Ang unang dapat gawin kapag dinala siya sa ospital ay ang pagputol ng magkabilang braso.
Ayaw niyang mamuhay ng mas masahol pa sa kamatayan. Sa oras na ito, gustong maunawaan ni Liu Ming na walang silbi ang pagpapanggap na walang awa kay Charlie. Ang isang lalaking tulad ni Mr. Jones ay nangbugbog sa mga nasasakupan ni Orville at pumatol tulad ng mga melon at gulay. Sa ilalim ng mga kamay ni Charlie, wala siyang binatbat. Kahit na gumamit talaga siya ng kutsilyo sa lalamunan ni Jacob, natatakot siya na si Charlie ay kayang patayin siya sa pagliligtas sa buhay ni Jacob. Kaya, alam ni Dad ang kasalukuyang mga pangyayari. Sa pag-iisip nito, napaluhod din siya habang umiiyak at sinabing, "Mr. Wade, nagkamali ako, patawarin mo sana ako. Dumating kami ni Dad ngayon dahil sa pag-uusig ni Ginoong Orville, kung hindi, bibigyan mo ako ng 10 lakas ng loob. At hindi ako maglakas loob na ilipat ang iyong mga tao." Pagkatapos magsalita, lumuhad siya sa lupa, yumuko ulit para humingi ng tawad, umiyak ng mapait at nasira. Ngumiti si Charlie at sinabi, "Mukhang may matinding pagnanasa ang mag-ama na mabuhay." Nagmamadaling sinabi ni Liu Guang, "Mr. Wade, naliligaw din tayo at marunong bumalik." Malamig na sumimangot si Charlie. "Lumuhad kayong dalawa, kung maglakas loob kang lumipat, sisirain ko ang ulo ng aso mo." Nanginginig ang mag-ama, at kapwa lumuhad sa lupa na hindi nangahas na gumalaw. Lumapit si Charlie sa gilid ni Mr. Orville sa oras na ito, at naramdaman ang kanyang pulsa. Bagamat ngayon lang nalaman na may hininga pa siya, talagang pinagkaaitan siya ng oxygen ng napakatagal, at ang kanyang katawan ay lubhang napinsala at mahina. Ang gayong tao ay tila nagkaroon ng matinding pinsala sa utak. Bagamat hindi pa siya namatay, baka hindi na siya magising sa loob ng 3 hanggang 5 taon, at mahirap nang gumising habang buhay. Hindi makayanan ni Charlie na panoorin siyang maging isang buhay na patay. Pagkatapos ng lahat, sa mata ni Charlie, si Mr. Orville ay isang matigas na tao at tapat. Ganyan ang isang tao na bihira, at hindi niya kayang panoorin siyang maging isang walang kwentang tao. Kaya hinarang ni Charlie ang kanyang paningin gamit ang kanyang katawan, at mula sa isang anggulo na walang nakakita. Kumuha siya ng rejuvenation pill mula sa kanyang bulsa, at direktang inilagay sa bibig ni Mr. Orville. Dahil ito ay isang lihim na gamot, na pinino mula sa nawawalang sinaunang formula, ang gamot na ito natutunaw sa bibig, at may mahusay na bisa. Sa makatuwid, ang gamot ay mabilis na naging mainit na agos, at pumasok sa loob ni Mr. Orville. Hindi nagtagal, tahimik na nagising si Mr. Orville mula sa estado ng pagkamatay. Si Mr. Orville ay nasa isang malalim na pagkawala ng malay, ngunit bigla siyang nagising. Binuksan ang kanyang mga mata. Nakita na nasa harapan niya si Charlie, at hindi siya nakaimik sa gulat.
Alam niyang ngayon lang, siya ay namatay, pero hindi niya alam kung bakit siya nagising bigla. Hindi niya maiwasang mapabulalas. Mr. Wade, ano ang nangyayari? Hindi pa ako patay? Tumango si Charlie at mahinang sinabi. Hindi ka mamamatay hanggat kasama mo ako. Lubos ang pasasalamat ni Mr. Orville at sinabi, Mr. Wade, salamat sa pagliligtas buhay na ito. Pagkatapos magsalita, nagkasala siyang nagsabi, Pasensya na Mr. Wade, dahil hinayaan ko silang masaktan ang iyong biyenan. Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay. Hindi mo kasalanan, bukod pa, hindi nasaktan ang aking biyenan. Nakahinga ng maluwag si Mr. Orville, at sa sumunod na sandali, nakaramdam siya ng malakas na pag-agos ng init na lumalangoy sa kanyang katawan. Ang daloy ng init na ito ay hindi lamang nagpagaling sa kanyang pinsala, ngunit nagpabuti rin ng kanyang katawan. Pakiramdam niya ay naging mas masigla, at mas bata ang kanyang katawan kaysa dati. Orihinal na mayroon siyang ilang presbyopia, ngunit sa pagtingin kay Charlie sa sandaling ito, ito ay naging mas malinaw. Nakatingin siya kay Charlie na nagulat, nanginginig sa kaguluhan, at nagtanong sa nanginginig na boses. Mr. Wade, ano ang nasa katawan ko? Ito ba ang rejuvenation pill? Kabanata 713. Sa piging ng kaarawan ni Elder Song, nakita ni Orville ang rejuvenation pill, at nakita din kung gaano ito kamahiwaga. Gayunpaman, hindi siya umasa na magkakaroon ng ganoong pagkakataon. Kaya naman, bagamat naramdaman niyang para siyang uminom ng rejuvenation pill, nabigla siya sa pangyayaring ito ng sobra. Kaya naman, sa kaibuturan ng kanyang puso, hindi siya sigurado kung siya nga ba ay uminom ng rejuvenation pill. Bahagyang ngumiti si Charlie at nagmamadaling binigyan siya ng tahimik na tingin. At mahinang sinabi, ito ang iyong pagkakataon, pakiramdaman mo ng mabuti. Napaluha si Mr. Orville sa sandaling ito. Alam niya na ang ibig sabihin ni Mr. Wade ay bigyan ang sarili ng pagkakataon. Hindi niya maisip na sa huling segundo, halos mamatay na siya. At sa susunod, hindi lamang siya namatay, ngunit nakuha rin niya ang magandang pagkakataon na ipinagkaloob sa kanya ni Mr. Wade. Ang magandang pagkakataon na hindi man lang niya pinangarap, ay hindi inaasahang dumating kanya. Sa sandaling ito, halos pumutok ang katapatan ni Mr. Orville kay Charlie. Naramdaman niyang ang buhay niya ay ibinigay ni Charlie. Mula ngayon, bawat segundo ng kanyang buhay ay para kay Mr. Wade. Sa makatuwid, sa hinaharap, tiyak na ilalaan niya ang kanyang sarili sa saddle para kay Mr. Wade, dahil kung wala si Mr. Wade, patay na siya ngayon. Kaagad pagkatapos, mabilis na nakabawi ang katawan ni Mr. Orville. Tumayo siya mula sa lupa, pagkatapos ay lumuhad sa harap ni Charlie at sinabing, Mr. Wade, ikaw ang tagapagligtas ng buhay. Mula ngayon, ang buhay ko ay para kay Mr. Wade. Bahagyang ngumiti si Charlie. Tumayo ka na. Nang marinig ni Mr. Orville, tumayo siya. Pagkatapos, tumingin siya sa paligid at nakita niyang nakaluhod si Liu Guang at ang kanyang anak sa lupa. Hindi matapang na gumalaw. Si Mr. Jones at ang limang bodyguard ng pamilya Wu, lahat ay naging inutil. Hindi niya maiwasang mapabuntong hininga, ang lakas ni Mr. Wade ay hindi maarok. Sa dinami-dami ng tao, hindi man lang nila nasaktan si Mr. Wade. Kaagad, hindi niya maiwasang magtanong. Mr. Wade, anong balak mong gawin sa mga taong ito? Direkta mo ba silang papatayin? Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, halika, pumunta tayo sa unang paglilitis at hatulan sila. Nagtatakang tanong ni Mr. Orville. Mr. Wade, anong ibig mong sabihin? Ngumiti si Charlie at sinabi, ang sinaunang Prefect Master ang nangunguna sa paglilitis. Mabilis na tumango si Mr. Orville, lumipat ng upuan at nakangiting sinabi, Mr. Wade, please umupo tayo para sa paglilitis. Tumawa si Charlie, umupo sa upuan, tinuro si Liu Guang at Liu Min, at sinabi ng malamig. Ang mga kriminal na sina Liu Guang at Liu Ming, kayong dalawa ay aso para sa pamilya Wu at balak niyo akong patayin. Si Liu Guang at Liu Ming ay natakot at umiiyak. Mr. Wade, maging mapagpatawad, Mr. Wade. Napilitan kaming gawin ang mga bagay dahil sa utos ng pamilya Wu. Walang pakialam na ngumiti si Charlie, at bukas palad na sinabi. Dahil inutusan ka lang ng iba, pagkatapos ay ililigtas ka ng opisyal na ito mula sa parusang kamatayan. Nang marinig ito ng dalawa ay sabik na sabik na sila at napaiyak. Ngunit sinabi pa ni Charlie, maaaring maiwasan ang malaking kasalanan, at mahirap patawarin ang mga nabubuhay na kasalanan. Kung gusto ninyong mabuhay, depende sa performance ninyo. Sunod-sunod na ipinahayag nina Liu Guang at Liu Ming ang kanilang mga opinion. Mr. Wade, kaming mag-ama ay maglilingkod sa iyo bilang mga baka at kabayo, magpakailanman. Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay. Ayokong lagyan mo ako ng upuan. Kabanata 714. Pagkatapos ng lahat, sinabi niya kay Orville. Mr. Orville, dahil itong si Liu Guang ay mahirap na, ano ang dapat gawin sa kanyang ama? Saglit na nag-isip si Mr. Orville at sinabing, kung gusto mong madamay ang kanyang ama, dapat tinawag na ama ng mahirap na bitay. Tumango si Charlie. Okay, tama ka, siya ang ama ng mahihirap. Pagkatapos magsalita, tumingin si Charlie kay Liu Guang at nakangiting nagtanong.
Liu Guang, ano sa tingin mo? Mabilis na tinango ni Liu Guang ang kanyang ulo, na parang pinupukpok na bawang, at walang sabi-sabi. Tama si Mr. Orville, ako ang ama ng mga dukha. Okay. Tumango si Charlie bilang kasiyahan at sinabi kay Orville. Tingnan mo, dahil sinabi niya yon sa pamamagitan ng kanyang sarili, pagkatapos ay mabilis na ihanda ang iyong kaligrapiya at bigyan siya ng isang pares. Calligraphy. Natigilan si Mr. Orville at bumulong. Mr. Wade, anong calligraphy? Ako ay hindi marunong magsulat ng calligraphy. Itinuro ni Charlie ang salitang, kawawang nakabitin, sa ulo ni Liu Ming at tinanong si Mr. Orville. Human calligraphy, nakalimutan mo na ba? Biglang sinampal ni Mr. Orville ang kanyang noo at nagsabi, Oh, sorry Mr. Wade, hindi ko ine-expect na ganito ang ibig mong sabihin. Natakot si Liu Guang nang marinig niya ito. Ang salitang, kawawang nakabitin, sa noo ng anak, ay nagpasakit na sa kanya. Kung siya ay may salitang, ama ng dukhang nakabitin, sa kanyang noo, kung gayon maaari rin siyang mamatay. Kaya umiyak siya at sinabing, Mr. Wade, nakikita mong matanda na ako, kaya bigyan mo ako ng mukha. Tumango si Charlie at seryosong sinabi, binigyan kita ng mukha, kaya hiniling ko kay Mr. Orville na mag-ukit sa iyong noo. Kung hindi, e uukit ko rin ang mga salita sa magkabilang gilid ng iyong mukha. Bibigyan ka ng iyong anak ng isang pares, at maaari mong pagkakitaan. Si Liu Guang ay bumagsak at sumigaw. Mr. Wade, patawarin mo ako. Matanda na ako at kulubat na ang balat ko. Hindi madaling makakuha ng kutsilyo si Mr. Orville. Ngumiti si Orville, Liu Guang, huwag kang mag-alala, napakatatag ng aking kamay, kahit na ang puno ng malalaking tiklop ng iyong noo, kaya kong iukit ang mga salita para sa iyo. Nagmamadaling sumingit si Jacob at nagreklamo sa oras na ito. Magandang manugang, itong si Liu Guang ay hindi isang bagay. Gusto niyang iukit ang mga salitang, kawawang biyenan, sa aking noo, at sinabi niya na dapat niyang pagsikapan ang pag-ukit nito hanggang sa aking bungo. Si Liu Guang ay nanginginig, umiiyak at sinabing, Mr. Wilson, nagbibiro lang ako. Galit na sumigaw si Jacob. Nataman ako ng kutsilyo ng iyong anak sa noo ngayon lang. Kung hindi dahil sa pagdating ng aking manugang sa oras, ikaw ay nag-ukit na sa aking noo. Si Liu Guang ay nagmamadaling umiyak kay Charlie. Mr. Wade, nagbiro talaga ako sa iyong biyenan. Malamig na sinabi ni Charlie. Wala akong pakialam kung sinsero ka o hindi, bibigyan kita ng pagpipilian ngayon. Maaari mong hayaan si Mr. Orville na tapusin ang pag-ukit ng mga karakter nang hindi gumagalaw.
O hahayaan ko si Mr. Orville na kumuha ng kutsilyo at kakapunin ang iyong anak sa harap mo. Mamili ka kung alin ang gusto mo sa dalawa. Nang marinig ito ni Liu Ming, napaluha siya at lumuhad sa harap ni Liu Guang. Yumuko siya at sumigaw, "Dad, hindi mo siya maaaring hayaang kapunin ako, hindi na ako magkakaanak. Ano ang dapat niyang gawin? Kung alam niya ngayon, papatayin niya ang sarili, at hindi siya maglalakas loob na galitin si Orville o si Charlie. Ngayon, naglagay si Charlie ng ganitong pagpipilian sa harap niya, ano ang pipiliin niya? Ang karunungan ng buhay ay itinuturing na itinapon sa hukay. Gayunpaman, kung hindi niya pipiliin ang pag-ukit, ang mga ugat ng kanyang anak ay maaaring putulin ni Mr. Orville. Ito ay hindi lamang ugat ng anak na lalaki lamang, ito ang ugat ng buong pamilya. Sa pag-iisip nito, niyugyog niya ang buong katawan, tumingin kay Mr. Orville, at nabulunan sa kawalan ng pag-asa at sakit. Mahusay na Mr. Orville, mangyaring magpakita sa akin ng kaunting awa kapag nag-ukit ka. Ngumiti si Mr. Orville at sinabing, "Huwag kang mag-alala, tiyak na iuukit ko ito sa iyong bungo." Kabanata 715. Natakot si Liu Guang at napasigaw sa kawalan ng pag-asa. Sa sandaling dumampi ang kutsilyo ni Mr. Orville sa kanyang noo, napasigaw siya sa sakit, at pilit pang nagtago. Diretso siyang sinampal ni Mr. Orville at malamig na sinabi, "Sumisigaw ka ulit at puputulan ko ang anak mo." Nang marinig ito, si Liu Guang ay hindi na nangahas na gumalaw pa, naiiyak na lamang siya. Tinanggap ang kaligrapiya ng laman ng tao ni Orville. Tinamaan ni Orville ang kutsilyo ng napakalakas, at hindi nagtagal ay inukit ang apat na malalaking karakter sa noo ni Liu Guang. Ang ama ng dukhang nakabitin. Duguan na ang buong noo ni Liu Guang, mukhang napakamiserable. Natakot din si Liu Ming sa tabi, habang pinapanood ang kanyang ama na inukit ang apat karakter sa isang pagkakataon. Ang pakiramdam na ito ay talagang hindi komportable. Matapos maukit ang mga salita, nanginginig na umiyak si Liu Guang at tinanong si Charlie. "Mr. Wade, pwede mo ba kaming bitawan?" Umiling si Charlie at sinabing, "Sa palagay mo ba ay kaunti lang ang nabubuhay na kasalanan?" Pagkatapos makipag-usap, sinabi niya kay Liu Ming, "Halika, lumapit ka, ibigay mo sa akin ang iyong telepono." Nagmamadaling kinuha ni Liu Ming ang kanyang cellphone at ibinigay kay Charlie. Tinanong siya ni Charlie, "May video recorder ba?" "Oo." Mabilis na tumango si Liu Ming. Nahanap ni Charlie ang YouTube, binuksan ito, at sinabi sa kanya.
Halika, ngayon ang ama at anak ay mag-record ng crosstalk sa YouTube. Kung maganda ang recording, pakakawalan ko na kayo. Kung hindi maganda ang recording, lahat ng binti at paa ay maantala. Nagmamadaling sinabi ng mag-ama, Mr. Wade, magagawa namin ang sinabi mo. Basta huwag mo kaming patayin, okay lang ba? Okay. Bahagyang tumango si Charlie at sinabing, halika, sasabihin ko sa iyo ang dalawa mong linya. Ikaw ay kabisado na silang dalawa. Hindi ka magkakamali, naiintindihan mo ba? Tumango silang dalawa na parang bawang. Naiintindihan ko, naiintindihan ko. Sige, ngumiti si Charlie, pinapunta silang dalawa sa harapan, at sinabi ang mga linya ng dinisenyo para sa kanila. Nang matapos ang mga salita, nagulat ang mag-ama. Umiyak si Liu Guang at sinabing, Mr. Wade, kung gusto mo talaga na sabihin namin ito, gumawa ng video at ipadala ito, tiyak na papatayin kami ng pamilyang Wu. Sinabi rin ni Liu Ming sa gilid, Mr. Wade, gusto mo bang patayin ang lolo naming? Malamig na sabi ni Charlie, ano? Papatayin ka ng pamilyang Wu, pero hindi ko gagawin. Namutla silang dalawa sa gulat. Muling sinabi ni Charlie, sabihin mo, kung ere-record mo ng tapat ang video na ito, kayong dalawa ay magkaroon ng isang gabi para makatakas. Hangga't tumatakas ka mula sa Ores Hill, maaaring hindi magawa ng pamilya Wu ang lahat sa inyo. Kung makalabas kayo ng bansa, mabubuhay kayong dalawa ng payapa. Ngunit kung hindi mo susundin ang aking mga tagubilin, mananatili ka rito ngayong gabi. Nang marinig ito, nagmamadaling sinabi ni Liu Guang, Mr. Wade, matagal na kami sa Ores Hill. Kung aalis kami ngayong gabi, maraming asset ang maiiwan dito. Kumunat ang noo ni Charlie, ano? Gusto mong makipagtawaran? Kalimutan ito, huwag i-record, ibigay mo lang. Nagmamadaling hinikayat ni Liu Ming ang kanyang ama. Dad, ang buhay ay ang mas mahalaga. Tayo ay pumunta muna sa East Cliff ngayong gabi, at pagkatapos ay lumipad mula East Cliff papuntang Malaysia bukas ng umaga. Bibili din tayo ng isang maliit na manor sa Malaysia sa hinaharap. Hindi na ako babalik dito habang buhay. Sa pag-iisip nito, nagngangalit si Liu Guang at sinabing, Mr. Wade, mag-shoot na tayo.